Hello guys, uh, isang magandang araw po sa ating lahat. So sa video natin ngayon guys, pag-uusapan natin kung paano po tayo maka-gain kaagad ng five thousand followers na hindi po tayo mahihirapan ano. So ang iba kasi nahihirapan guys, kapag nagpa-follow to follow ay na- nare-restrict po tayo kapag naka twenty or forty na tayong na-follow, ay na, maaari na tayong ma-restrict dyan guys. So itong ituturo po natin na steps po guys ay hindi po tayo marirestrict ano. And mabilis po tayo na makakakuha ng five thousand followers. So yung gagawin po natin ay mag-add friend lang po kayo ano. So unahin po ninyo mga kakilala po ninyo, i-add friend po ninyo sila lahat no. And kapag naubusan na po kayo ng mga kakilala, puntahan nyo po yung mga kaibigan ninyo, yung mga wall po nila. Yung mga friends po ninyo nila ay pwede po ninyong i-add friend. And kapag inaccept po lahat ng mga request nyo sa kanila, ay madadagdag po sila sa inyong mga followers. Or mas maganda nga kapag ano, kapag hindi ka pa naka-turn off ng inyong professional mode, ay mas maganda po na doon ka mag, mag-start na mag-send ng mga friend request sa lahat ng mga kakilala po ninyo. At kapag naabot na po ninyo yung five thousand friends po ninyo sa inyong Facebook, ay saka po ninyo i-turn on yung professional mode. So automatic po may five thousand followers na po kayo. So yung kailangan nyo na lang pong bunuin ay yung sixty K minutes views. Ano? So walang hassle po doon. Ano? Actually pwede natin gawin yun within a day. Ano? Kung masipag lang po kayo na mag-add friends po. So, pero maging masilan din po tayo ano. Kasi baka may mga add friends po tayo na na hindi maganda po na mga mga tao ano, or yung mga scammers ganun. So dapat mag-ingat din po tayo. Pero basta wag lang po kayo mag magbibigay po ng pera kapag nag-request sa inyo ng pera para hindi po kayo ma-scam guys. So ganun lang kabilis guys ano na na maabot po natin yung five K followers. Naranasan ko yan sa isa kong account. Ay hindi, dito pala mismo sa account na to guys. Na nag-add lang ako ng, ng five thousand, ano, nag, nag, nag-send lang ako ng uh, friend request. And noong nag-accept na sila, ha, sila lahat doon sa mga, mga request ko, automatic naging five thousand yung friends ko, and then saka ko tinurn on yung professional mode niya. Ayan, so kapag Pa-share na po ng, ng video nito guys para makatulong din po tayo sa iba. At saka doon po natin siya palaguin kapag five thousand na doon tayo um, makipag-engage, uh, pumunta sa mga ibang content creator para mas tumaas pa po yung mga bahay po natin. Yeah, thank you for watching. Please um, follow and share po ano, para mas marami din po yung makaalam po ng ganitong uh, sistema at hindi, hindi, hindi sila mahirapan na maabot po yung five thousand followers. Thank you so much.